Ayon. Jantin Chavez, mga idol. Mayong mayong gabi sa tanan na mga kaigsunan ko. Niya kami karon, kauban nako ang kausa-usa na kong anak ug ang akong asawa. Niya kami karon sa Sugbo Mercado. Bali mga idol, naa ni located sa IT Park dito sa Cebu City, no, mga idol. Human na mog panimba, nakadesisyon mi og mangaon diri sa Sugbo Mercado. Makita niyo, mga idol, sa kadaghan sa katawhan, no, sa mga guests nga niya karon. Kini usa kini ka idol nga food stall diri sa IT Park, no. Kasagaran mo kaon diri, most of the time ang mga nagtrabaho sa call center, no. Kini, idol, mura ni sama ni sa usa ka nasod sa Singapore, no, yung mga food stall nila. Ang nakadiferensya diri, mga idol, naa tanan diri ang klase-klaseng mga matawag na itong mga putahe, mga kalan-unon, no, sa matag nasod, no. Dili naman tanan na tibuok nasod. Ako lang panganlan ang uban, sama sa nasod sa India. Doon natay nasod diri ng mga putahe sa sama nani. Ingon ani, idol, oh. Ang India usa ka paborito ni Cons John TV official, no. <laughs> Yun, no. Kasi nami-miss ko, oh, idol, sa ano dito, oh, si Ma'am, ayun si Miss, kaduha na akong kuan nimo, no. <laughs> Vlog nimo, no. <laughs> Kumusta naman ka diha, oy? <laughs> Oh, sir, kumusta, sir? Maayong gabi diha, sir. Maayong gabi sa ninyong duha, no. Mao lagi to, idol, usa ka Indian na dish. Usa nako paborito ang chicken biryani nila, no. Lami kayo, idol. Mao na giingon nga lami kayo. Okay kayo, lami kayo, mga idol, no. Chicken biryani. Oh, mao lagi to nga na-miss ni nako, kay sa barko, idol, sige kog kaon dito mga Indian na dish, no. <laughs> Ayon na usa dito ang sa gingon ko na ang chicken biryani na lami kayo. <laughs> Ay, mga idol, no. Oh.
Mao lagi to sa barko pa naa pa to'y ilahang gitawag yung ano chicken tandoori. Ayun sa barko, idol. Usa sana sa lami kaayo nga putahe sa India, no? Chicken tandoori. Ayun. Shout out nga pala sa mga dati kong mga kasamahan sa barko, mga Indian na nationality. Hindi lang Indian, <laughs> lahat na po kayo. <laughs> Mga sa kababayan po natin, mga Spanish, ayun, mga kung ano-ano pa ba. Ayun, dito na naman ulit yung Thai. <laughs> Ayun, no? Sabay dikap. Sabay dikap, mga Thai, ano. Dito, si Mrs., isa sa paborito din ni Mrs. to, yung Thai. Ewan ko ba sa kanya kung bakit gustong-gusto po niya yung Thai. Yung maanghang Thai, maanghang. Ayun. Tuloy tayo, tuloy tayong maglakad-lakad tayo. Tutor, bali ito tutor ko po sa iyo sa Sugbo Mercado. Gini unsa naman sa gini, kini maoy mura man ni siya ano, milk tea ayon juices po 'yan, mga idol, no. Dali lang po. Oh, dito makikita na natin ang dami po nating ano na ngayon, mga bisita, no? Mga foreign nationality. Ayun, may mga karamihan dito, mga idol, mga Korean, no? Korean national, may mga Indian, Sri Lankan, Japanese, ayun, Spanish, yung mga European na countries. Ayun, dito tayo sa kay ano. Idol, kumusta kayo? Kumusta na po kayo dyan? Ayun, mga idol, dito po. Kita nyo, padayon lang ta, idol, padayon lang ta sa atong giari diri, no? Ayun, ayun, mga barkada to, no? Mga ano, Ayun, mga idol. <laughs> Tawa. Musta, sir? Kumusta man gabi dia, sir? <laughs> Okay ba kayo? Okay kayo daw. Ayun, mga idol. Okay kayo. Lami kayo. Ayun, mga idol. Ayun, chef, musta, chef? Maayong gabi dia, chef. Ayun, oh. Murag <laughs> luya pa si chef. <laughs> Domingo man ron, daghan kayong kuan ron, chef, <laughs> daghan kayong customer ron, no? Pero sila madasigon gyapon. Ayun, mga idol, baka na may mga i-shout out, idol. Ha? Oh, ayun. Kita mo, mga Subuano nating mga ano. Ayun, padayon ta dire, no? Padayon ta, padayon ta dayon, idol, lakad-lakad ta dire. Saramsan ni. Atong tan-aw na, idol, atong susihon unsa ni sila. Ayun, mukhang Japanese yata to ay. Ayun, aha. Dito tayo. Ayun. Ayun, oh.
Tuloy pa rin tayo, idol. Ayun, pasensya na po, idol, ha, sa sinabi ko na talagang nag-voice over po ako kasi malakas po yung internal sound nila po, mga idol. Na ano tayo, ma-strike po tayo sa ano sa kaibigan po natin <laughs> si YT. <laughs> Ayun po. <laughs> Ayun, ma'am, kumusta po kayo? Ito, ngayon, no? Talagang nandun sa, ang gustong-gusto ko ni ma'am, no? Talagang ano talaga, napaka-charming. Ayun, ma'am. Ayun, Cocina de Guadalupe. Ayun. Ayun, kumakaway-kaway pa si ma'am. Talagang ito talaga yung, ayun. <laughs> Talagang, oh. Kumusta na po, ma'am? <laughs> Ayun, oh. Bye, bye. Bye po. Salamat, ma'am. Salamat, salamat, Cocina de Guadalupe. Ayun, dito na po kayo, mga idol. Ayun. Tuloy tayo. Tuloy pa rin tayo, ha. Ayun. Naku. <laughs> At Cons, dandahan lang po, Cons. Ayun, ayan, mga idol. Aha. Dandahan lang po, Cons, ha. Aha. Ayun, ayun po. Tuloy tayo. Dito, ang dami, mga idol, no? Dito, kami, umorder po ako ng chicken biryani. Kay Mrs. yung Thai, si John yung saan kanya na ano yon, yung BB back ribs, yun. Ito na po, nakikita nyo talagang dito napaka-festive po yung ambience, mga idol, no? Madasigon kayo, murag gipanggutom na yung mga tao diri. Pasalamat ha sa Ginoo nga ning balik nag matawag na tog ang negosyo, no, nag gamay murag ring balik-balik na sa iyahang kakusog kumbaga. Ayun, mga idol. Ayun, ma'am, maayong gabi diha. <laughs> Ma'am, dasigon kasi ma'am. <laughs> Kamusta, ma'am? Kamusta po kayo? Ayun, ayun, okay lang po. Ako na may okay naman po, ma'am. Ayun, mga ito po ihaw-ihaw, no? Sugba. Sugba. Abali barbecue, no? Barbecue. Ayun, chorizo de Cebu. Ayun po. Sarap niyan. Gamot sa amin yan ni kaibigan ko si Japit Alintahan, no? <laughs> Gamot sa ano yan, dong. <laughs> Sa gout natin. <laughs> Kumusta na, Japit Boy, ha? <laughs> Japit Boy, idol. Filipino Czech Family po. Pakibisita po yung channel po nila. Isang unique na channel kasi napaka ano ni Japit na matulungin po. Siya po nagtumulong po sa akin na maano po tayo sa YouTube, no? Ma-monetize po tayo. Salamat, Japit Boy, idol. Ayun.
Tuloy pa rin tayo dito, mga idol, no? Oh, ang dami talaga dito sa kung may pera lang talaga si ano, parang uubusin ko lang kung pwede, no? Yun, humba, ano mo yun? Oh. Aha. Ayun, oh, ibang unique to ah. Ha? Dito, dito, dito. Sandali po. Yan na po natin, mga idol. Ayun po. Dito tayo, tuloy-tuloy lang po tayo, mga idol. Ano pa ba? Napagod. Na, kunting pagod lang po, no? Napapagod na. <laughs> Kapoy ko, kapoy, oh. Yan. Ito, mga idol, padayon ta sa pag susi, no, sa laing-laing putahe kini. Unsa na saga ni kini, matawag na to. Musta, ma'am? No, gabi po, ma'am. Maayong gabi sa imuha. Unsa man sa imuhang kuan, ma'am? Naay sisig, no? Sisig, itlog, ayun. Mukhang masarap din ah. Oh. Padayon ta, padayon lang gyapon ta, ma'am. Kung salamat kay ma'am ha. Wala sa payan oy, oh, ana si ma'am. Oh. Padayon ta. Chef, maybe chef. Okay ba tayo dyan, chef? Okay lang daw, sabi ni chef. Ayun po, padayon lang gyapon ta. Makisusi sa mga lain-laing putahe diri sa Sugbo Mercado, no, mga idol. Ani ang ambience karon diri sa IT Park, Sugbo Mercado, karong gabi una. Dayon ta. Ani. Unsa man sad ni? O gipil mo gipilahan ba? Oh, tingnan natin. Aha. Japanese, mukhang Japanese kuan ah. Ayun, mga idol, padayon gyapon ta. Padayon tag maki otso paki usisa sa mga lamiang kanon dito. Litson, no, larang. Ayun, pero litson ang display. <laughs> Sana all, no? Ayun, si Sir. Sir, bida sir. Sige si Sir, murag si Sir ang tag-iya dire. Musta, sir? To. Dayon gyapon ta, mga idol, no? Ayun. Yun po.
Eh, lakad-lakad tayo dito, mga idol. Oh. <coughs> Excuse me. Eh, padayon lang gyapon ta, lakad-lakad. Dito, may mga kaldero. Mm. Mm. Eh, siya, padayon ta. Si Susi. Uy, si ma'am. Si Miss. Si Miss pala. Mga bida, Miss. Musta po? Ayun. Chef. Bida, oy. Saka, Japanese yata to eh. Tingnan natin. Maki ano tayo. Maki utsusi, susihon nato kung unsa ni siya. Tanaw pa, oh. Busy nga sila ngayon. Ngayon, oh. Oh. Padayon lang gyapon ta, mga idol. Po.
Si Makay o si Henry sa pick up.
Mga idol. Ay, gyapon ta mga idol, no? So, daghan kay sila. Daghan tao. Bukod sa ano kayon, linggo kasi ngayon mga idol, no? Domingo. Adlaw nga Domingo. Hanggang siguro hindi pa naubos yung pera ng ano, mga nagsisweldo ngayon. Ito. Ito na naman, no? Ito Korean, no? Korean ba to? Ayun nga, oh. Uy, Japanese. Oh, yun. Uko. Irisaimase. Genki desu ka yo? Genki desu. Ayun po. Oh, tuloy tayo. Tuloy pa rin tayo dito mga idol.
Ano?
Ito. Dami, oh. Dami nila. Yun. Po sila. Sila sir, si ma'am. Yun.
Ayun po, ayun. Jump pack talaga yung mga tao dito mga idol, no? Ayun. Ayun. Tuloy pa rin tayo mga idol. Pag ano tayo, titingnan natin yung mga iba't ibang uri ng mga putahe dito po sa Sugbo Mercado IT Park. Ayun, bago natin na tapusin tong video na to, no? Shout out nga pala, portion tayo. Shout out nga pala sa mga OFW, Overseas Filipino Workers po mula sa Middle East, Europe, North America, South America,
Kita mo mga idol, nag-request po sila, no? Eh, ito lang unang-unang ano ko, hindi na ako atumbili, no, na tinatanong nila yung channel ko po, no?
Australia down to Far East Asia po. Isang mapagpalang linggo po sa inyong lahat.
Ito po ay punta na po kayo dito, Mark's Pepper Mill, no?
Naway nasa mabuti po kayong kalagayan at saka patuloy lang po sa pakikibaka sa hamon sa buhay.
Ito, mga idol, no? Chef, pwede bang tagalin natin yung mga mask natin?
Ayun po, mga idol.
Papakita natin kagwapuhan natin, mga idol.
Lalo na sa bansang mga kababayan po natin sa bansang Israel, no?
Ay, ikaw, gwapo mo kay Dasig.
Naway nasa ligtas po kayong kalagayan.
Mao gyud, ayun, no, idol, oh.
Ayun, at saka patuloy lang po sa
Idol. Pangalan na to, idol. Pael, apelyido ba? Wala kay apelyido, idol? Gisulga.
kontak po sa mga
Unang-una, mga idol, isa shout out natin mga Gisulga family dito sa Cebu City ka?
nanungkulan po diyan sa embahada.
O, Cebu City.
Ayun po. Musta idol?
Mandaue, asa Mandaue?
Ayun, si idol.
Magikay, Sudlon, Mandaue.
Musta? Taga Mandaue di ka idol?
Sus, dool ra kay ta. Hermag Village ako, idol.
Okay.
No? Oh.
Sudlon Mandaue, no?
Ayun, Sudlon. Bale, Sudlon. St.
Ayun po, mga idol.
Louis, ano mo ba na? Ano, St. Louis, no? Come on, <laughs> bantog ra mga Luisanan. Mga gwapo gini mga Sudlon, eh. Mga idol, no? Chef. <laughs> Busy kay chef, oh. Atik-atik lang na chef, oh. <laughs> Ha? Ha? Oh, lagi. <laughs> Salamat kay mga idol, no? Oh, ayun mga idol, punta na ko po dito mga idol. Oh, pepper teriyaki meal. Oh, premium meat, teriyaki sauce, garlic sauce, buttered corn, so ayun. Lahat-lahat na po. Dito tayo sa ano, ano natin, i-future natin to mga idol, no? Dito po, ito po yung mga ano, nasa ano talaga sila. Pag sa entrada pa lang idol, makikita mo talaga yung ano nila, no? Mark Cannoli. O Cannoli, be happy with you. <laughs> Yun happy. Ibig sabihin happy. Yung makikita nila sa mukha, makikita natin sa mukha nila talagang nakatawa po. Idol, oy bide oy. Kana din yo diri oy. Balita idol. <laughs> Medyo nabigla sila, no? Nabigla sila sa ano natin, sa kaya uy.
Basig na pa may shout out ba? Additional plug-in, idol, sa mga kuan nagsama natin.
Sa mong amo si Mark Gillier Lasalita.
Ay, Pilipino na, idol or Pilipino no, taga-asa? Mandaue gyapon.
Mandaue, mga tagiya sir.
Mandaue sa Sudlon dili.
Sudlon, Sudlon.
Sudlon. Maguikay, you know? Sir, sa shout out diyan no, maayong gabi sa sir. Kining mga empleyado nimo sir, talagang hanga-hanga po ako sir no. Nabighani po ako sa ano nila. <laughs> Kaya inano natin to mga idol. Dito na po kayo no, mga idol no. Oh, dito sa entrada pa lang makikita mo talaga tong <laughs> talagang nandito sila sa pinaka-corner no. Hindi kayo na pupunta doon sa kabila no, mga idol. Oh. Maraming salamat po. Unang-una, pasalamat po tayo sa Panginoong Diyos na binigyan po ako ng magandang pangatawan, na pag-isip na magawa po yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po, Panginoong Diyos. Pangalawa, sa mga viewers natin, subscribers na wala sawa po nanonood sa mga videos natin. Maraming maraming salamat po. John B. Chavez, signing out. May God bless us all. Happy, happy Sunday evening, mga idol.